Uh, makapanayam uh, si Senator Cynthia Villar para ating alamin kailan siya magpa-file ng Certificate of Candidacy. Anong dahilan ba't nagkaroon yata ng pagbabago dahil ang orihinal niyang sinasabi, ang gusto niyang takbuhan ay mayor ng Las Piñas City. Pero nabasa natin, di ba, kamakailan lang na uh, ang tatakbuhan na niya ay uh, ah, nasa linya na. Okay yan, isama na ho natin sa ating uh, talakayan ang chairman ng Senate Committee on Agriculture, uh, Food and Agrarian Reform at gayon din chairman po ng Committee on Environment and Natural Resources and Climate Change, Senator Cynthia Villar.
Excuse me, ma'am. Yan na po yung po.
Hi ma'am, magandang hapon po.
Sandali ha.
Ah, sige po ma'am. Ayan ating mga kapanayam, Senator Cynthia Villar, na kung saan ang kanya namang anak na uh, kongresista ay tumatakbo naman po sa pagkasenador, itong si Congresswoman Camille Villar. Okay na kaya si ma'am? Ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Aha. Ma'am, uh, kayo po isa sa mga graduating uh, senator at ngayon po ay tatlong araw na lang ang natitira sa filing ng Certificate of Candidacy. Kayo po ba'y nakapag-file na ng C O C?
Hmm. Sa Monday, October seven. Oh, doon ako magpo-file.
Mm-hmm.
Monday morning.
Mm-hmm. At ano ho ang posisyon ng inyong tatakbuhan, ma'am?
Oh.
Kasi, aha.
Congress, Congress. Oo.
Ma'am, ano po yung dahilan? Kasi nung nakakwentuhan namin kayo sa Senate, ang nabanggit nyo, gusto nyo tumakbong alkalde ng Las Piñas. Bakit po nagkaroon ng pagbabago?
Ah, tingin ko sa Congress, I can continue my advocacy for agriculture and environment. And at the same time, I can do service din sa constituents ko na pwede naman kong encourage ang ano ang livelihood, uh, makabigbigay ako ng ano ng uh, infrastructure, makapag ma-protect ko rin ang environment, sustainability, at saka housing.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So magagawa ko lahat 'yon.
Mm-hmm.
Uh, so ano, kahit na at, at, at makakatulong pa rin ako sa mga farmers and fishermen at saka sa environment as a whole, yung country.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
Oh, nabanggit niyo po talagang ang inyong asawa, si sa dating Senate President Manny Villar, ang gusto talaga niya, kayo po'y tumakbo sa Congress, hindi bilang alkalde. Tama po ba?
Yeah, yeah.
Mm-hmm.
Kasi marami rin kaming M P sa Congress. Eh, gusto niya meron din tao doon <laughs> para help them.
<laughs>
Oo, sige.
Pero, so, hindi naman natin masasabi, ma'am, na nag-prevail over your... Uh,
Hindi naman, mas tama naman siya. Oo.
ah, oh. So, sinunod niyo rin yung kagustuhan ho ni Senator Manny Villar.
Ah, meron naman akong pamangkin na gusto mag-mayor eh. Oo.
Mm-hmm. So at least naiwasan na rin po na maglaban ho kayo ng pamangkin ninyo sa pagka-alkalde.
Hindi. Yung dalawang pamangkin ko maglalaban na mayor. <laughs>
Ah, ay kung pamangkin niyo, dalawang pamangkin, meron po ba kayong susuportahan o magiging pam-
Yes, yes, yes. Oo, yung anak ng kapatid ko.
Na ang Mm.
Staff, lalaki. Lalaki.
So ma'am, anong pangalan noong anak ng kapatid?
Carlo Aguilar. Carlo Aguilar.
So yun ang susuportahan niyo, ma'am?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm. So ma'am, ang filing ninyo on Monday, anong oras at saan po kayo magfa-file?
Ano? nine A M sa ano? Sa San Juan, di ba? Doon ang N C R file.
Mm.